Paalala mga kapatid, huwag basta-basta magtiwala sa nakaka-chat sa social media. Isang babae kasi ang inalok umanong maging modelo pero pambablackmail lang ang inabot nito. Umaksyon si Dindo Flora.
Hindi akalain ni Lani na sa simpleng chat sa Facebook noong twenty thirteen ay mabibiktima siya ng cyber extortion. Hinikayat daw siya ng isang nagpakilalang si Andrea Welch Lombardo para maging model ng isang cosmetics at underwear company. Dahil dito, napapayag siyang magpadala ng larawan suot ang underwear at nakahubad. Pero nagduda umano siya sa huling request ng suspect.
Um, I, Iha, I'm a bisexual and I want you to strip. Um, videohan ko daw yung sarili ko we- wearing my nursing uniform. And then, sabi niya po sa akin na, ano, um, sabi ko, ay, sorry po kasi hindi ko po magagawa yun. Gi- Ginanon ko po siya. Tapos sabi niya, eh, anong gusto mo? Ikakalat ko yung pictures mo? Or, so, dun ko po na-realize na manloloko po siya.
May ilang larawan daw siya na lumabas sa ilang website pero binaliwala niya ito. Pero nito lang Mayo, isang lalaki ang nag-message sa kanya.
May isa pong nag-message sa akin. Sa pangalan po niya, Devan George, sa Facebook. Tapos sabi niya, ano, sundin mo lahat ng gagawin ko, kung hindi, kakalat ko to. Tapos, eh, ayoko naman pong makalat yun.
Hiningan umano siya ng suspect ng sixty thousand pesos para umano hindi kumalat ang kanyang mga larawan. Sinubukan din umano siyang ibugaw ng suspect. Sinakyan umano ni Lani ang suspect pero ang hindi nito alam, nakipag-ugnayan na siya sa Anti-Cybercrime Group ng P N P, C I T G. Nitong nakarang Biyernes, nagpunta si Lani sa condo unit ng suspect sa Quezon City para ihatid ang pera. Iniwan lang niya ito sa labas at umalis na. Kinagabihan, pinasok na ng mga otoridad ang unit sa bisa ng search warrant. Nakita sa isang aparador ang perang ibinayad ng biktima. Naaresto din ng unit owner at itinuturong suspect na si Looney Lou. Nakuha sa suspect ang tablet at cellphone na naglalaman ng palitan nila ng mensahe ng biktima.
Anong masasabi mo dun sa accusation sa'yo?
Sabihin nyo na meron ganito para alam nila paano politika hanggang bibigay ka sa mga information.
Ayon sa mga otoridad, inaalam pa kung may kasabwat ang sospek.
They are conducting uh, social engineering in such a way na makukumbinsi, uh, malulure itong mga victims natin na yung gusto nitong mga itong mga sindikato na ito maibigay sa kanila. Mm-hmm. So in essence, nagbigay sila ng mga nude photos. Okay. Oo. And then after that, uh, ginamit nila yon para i-post sa sa website. Kasi
Nagbabala rin sila sa mga babae na huwag basta magtiwala sa mga nakakachat sa social media. Nanawagan din sila sa iba pang nabiktima ng sospek na makipag-ugnayan sa pulisya. Naharap ngayon ang sospek sa paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act at robbery extortion. Umaaksyon, Dindo Flora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.